Magandang araw! Today's vlog, pupunta tayo ng Diamond Hill. Doon sa pinuntahan namin nakaraan nila Amit. Ano siya, NANLIAN Garden. Parang ano siya, yung may mga history ng mga katulad ng mga bato nung <laughs> nakaraan na pinakita ko sa inyo. Yung meron ding mga ano, tawag nito, yung church ng mga Chinese. Tama ba ako? So, ayan, nandito na tayo sa MTR. First time ni John Reden na mag-tap ng ano, ng octopus. <laughs> Nabigla siya. So, ayan guys, nandito na kami sa train. Ayan, first time din lahat na mag-train. Yung kapatid ko pala, nung pumunta na siya dito nung nakaraan, nung nanganak ako kay Arya. So, nandito na tayo guys sa Diamond Hill, sa NANLIAN Garden. So, ayan. Mga ano ang panahon ngayon, medyo ano, parang uulan siya. Sana naman pag natapos na kaming maglakad-lakad, saka makauwi na kami ng bahay, tsaka mag-ano, ulan. Walang madaming tao ngayon. Maglakad-lakad muna tayo guys, ikutin natin ang garden.
Ito na muna kita mag-una.
Tapos ang rayo pa.
Una na na ito. Lagi, dali. Ano na? Di pagtulak sa maray dyan, Rin.
Dangon pa na siya, entrance. Dali kamo. Picture mo.
Amo na. Dili dyan magpasak.
Wala mo na. Wala na.
So ayan guys, napagod na ang kuya. Pagkatapos nito, uwi na kami guys. So ayan, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!